Ba't pala hindi ko na in-explain, no?
<laughs>
Christian ka naman pala. <laughs> Thank you, ma'am. Accept mo naman si Jesus Christ, ma'am, as Lord and Savior.
<laughs>
Ano, nakatawa-tawa ka dyan. Sumagot ka.
Sige ho.
<laughs> Sige po.
<laughs>
<laughs> For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Bali, pag-ibig ng Diyos para sa lahat yan. Wala siyang pinipili. Wala rin siyang requirements or condition na kailangan maging mabait ka muna, palasimba or paladasal para ibigin ka ng Diyos, tanggapin ka ng Diyos. Hindi, hindi ganun. As we are, kahit may mga kasalanan tayo, mga nagagawa tayong mali, inibig tayo ng Diyos, tanggap tayo ng Diyos.
Hmm.
Bakit? Kasi unang-una, creation niya tayo eh. Unique creation, masterpiece. Bakit? Di ba yung fingerprints natin, wala namang magkakapareho? So, doon natin mapapatunayan na talagang mabusisi tayong nilikha ng Panginoon.
Opo.
Wala tayong katulad. Iba tayo sa lahat. Then second, kasi hindi niya tayo tinitignan as we are ngayon, kung ano tayo, kung may mga kasalanan tayo. Mas nakikita niya tayo kung ano yung magiging sarili natin once na tinanggap natin yung si God sa buhay natin or manumbalik tayo sa Kanya. Then, na-demonstrate niya yung pag-ibig niya sa atin sa pamamagitan ng pag-alay ng kanyang bugtong na anak, si Jesus Christ, para sa kasalanan natin, iligtas tayo sa kasalanan natin, linisin tayo sa kasalanan natin. Para lang hindi tayo mapunta sa impyerno. Bagkus, magkaroon pa tayo ng buhay na walang hanggan sa piling na yun ng Diyos Ama. Ano yung kailangan lang natin gawin? I-acknowledge din natin yung forgiveness na ino-offer ni God. Siyempre, i-acknowledge din natin na makasalanan talaga tayo, na kailangan natin ng kapatawaran na nanggagaling kay God through Jesus Christ naman yun. So, ang pinakailangan lang natin gawin talaga is i-accept natin yung kapatawaran na ino-offer niya, which is si Jesus Christ. Ano pala religion mo, ma'am?
Seventh-day Adventist po.
Ba't pala hindi ko na in-explain, no?
<laughs>
Christian ka naman pala. <laughs> Thank you, ma'am. Accept mo naman si Jesus Christ, ma'am, as Lord and Savior.
<laughs>
Ano, nakatawa-tawa ka dyan. Sumagot ka.
Sige ho.
<laughs> Sige po.
<laughs> Ano po, Adventist.
Adventist?
Opo, Adventist.
Ah, Adventist.
Bale, mas madami sa Mindanao ng mga Adventist kaysa sa Luzon.
Oh.
Meron naman po dito, kaso ano, kalat din.
Kalat sila.
Opo.
Parang, ay, go na pala muna.
<chuckles>
<laughs> Parang more on Old Testament ba kayo or same lang? Old tsaka New?
Old Testament po. Wala po kami nung cross, wala po kami nung isa necklace po.
Ah, wala.
Opo. Wala din po kami nung, ano tawag doon, yung parang statue po na maliit. Yung amin lang po kasi, madaming bawal sa amin na pagkain.
Ah, marami bawal sa inyo pagkain.
Kahit yung mga hikaw, mga pagbutas ng katawan, bawal din ho.
Bibi. <laughs> Ang cute talaga.
<laughs> Yun nga ho eh. Napapicture tuloy ako.
Pampatanggal ng ano yun, ma'am, ng stress. Yes!